Hello and welcome sa ating panibagong video, at ngayon nga ay pag-uusapan natin sa videong ito ay ang paglalaban ni Uchiha Madara at neto ni Meruem Part 2. At kung napanood mo ang Part 1 ay sinabi ko nga sa Part 1 ay 30 likes lang at gagawa tayo ng Part 2. At bago tayo magsimula ay pindutin muna ang like button pati ang subscribe button para na rin sa pagsuporta sa ating YouTube channel. At tara, simulan na natin pagtapos ng intro.
For a nigga get violent. I got bad bitches and they coming wildin'. Ayy, I see them and I'm fucking smiling. 20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private. She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gon' fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bros. I don't give a fuck.
So eto na nga, ang una nating pag-uusapan sa videong ito ay ang kanilang hand-to-hand combat. Alam naman natin ang dalawang ito ay overpower talaga pagdating sa kanilang mga series dahil nga nakita na natin ang kanilang mga kapangyarihan sa mga video at nakita rin natin na ang dalawang ito ay lumaban sa mga Buddha users. So eto na nga, unahin na nga natin sa ating listahan etong si Meruem kung saan overpower pagdating sa hand-to-hand combat. Dahil napanood naman natin sa series na Hunter x Hunter na tinalo niya ang pinakamalakas na Buddha user o ang pinakamalakas na hand-to-hand combat na leader ng Hunter x Hunter na si Chairman Netero. At nakita naman natin ito sa anime series na kung paano niya ito pinahirapan, kung saan ginamit niya ang bilis, talino at lakas sa pakikipaglaban. At nakita rin natin kung paano niya ito pinutulan ng kamay at paa at pinasuko na ito at nalaman niya nga ang kanyang pangalan. Grabe talaga itong si Meruem pagdating sa hand-to-hand combat dahil nga overpower talaga ito. Gamit ang kanyang bilis at lakas ay kaya niyang pumutol ng isang paa o kamay ng tao. At hindi lang yun, kaya niyang putulin lahat ng bagay dahil nga sobrang lakas nito. At hindi lang yun, nakita rin natin sa series na may buntot siya kung saan ito ang ginagamit niya sa pagpatay ng mga tao o ang pagpugot ng ulo nito. At dito naman tayo kay Uchiha Madara, kung saan nakita natin ang kanyang taijutsu during 4th Great Ninja War. At nakita taijutsu doon mga kaibigan, nga siyang Sharingan. At bawal siya gumamit ng techniques dahil nga hand-to-hand combat lang. Para sa akin lang naman mga kaibigan, ang mananalo dito sa hand-to-hand combat ay itong si Meruem. So yun nga, ang unang ang puntos ay napunta dito kay Meruem. At pag-usapan naman natin ang kanilang mga depensa, kung saan unahin naman natin itong si Uchiha Madara. So si Uchiha Madara ay masasabi natin mas malakas ito sa depensa dahil nga meron itong Susanoo. At nakita naman natin ang Susanoo na to ay overpower talaga pagdating sa mga depensa at atake dahil nga pwede siyang makapag-atake dito at pwede rin siyang makapagdepensa dahil makunat tong Susanoo mga idol. At hindi lang yun, meron nga rin siyang Truth-Seeking Orb o Ball. Yun ang tawag doon kung saan nakita natin yon sa 4th Great Ninja War laban kay Naruto at Sasuke.
At nakita rin natin na nilabanan yun ni Guy. At ang Susanoo naman neto ni Madara ay winasak ni Tsunade. At ito namang Truth-Seeking Orb ay nakita natin na winasak neto ni Might Guy gamit lang ang kanyang suntok. Dahil nakita naman natin na nung sinuntok niya etong si Madara ay tumagos nga sila sa Truth-Seeking Orb kung saan sobrang lakas ng taijutsu neto ni Might Guy. At nakita rin natin sa paglalaban na yon ay hindi nga makasabay etong Truth-Seeking Orb. Kung malakas nga ang depensa neto ay may kahinaan din to at yun nga ang kanyang kabagalan ng Truth-Seeking Orb dahil nga hindi nga basta-basta ito nakokontrol. At tapos na tayo kay Madara, pumunta naman tayo dito kay Meruem. Eto namang si Meruem ay masasabi kong malakas ang kanyang depensa. Bakit? Kasi nga napanood naman natin doon sa Hunter x Hunter, nung simula kapanganakan neto ay malaki na agad siya, kung saan makunat na ang katawan neto mga idol. Nakita natin yan sa laban ni Chairman Netero. Pinagsasampal-sampal ba naman eh. Pero kahit pinagsasampal-sampal siya neto ni Taiga, ay sorry, ni Chairman Netero ay hindi pa rin siya natinag. Nakita naman natin na pinutol niya pa rin ang kamay at paa neto ni Chairman Netero. At nakita din natin kung gaano kalakas ang depensa neto. Dahil nga kahit tinatamaan siya, makunat to mga idol. Kahit sino, walang makakatalo dito pagdating sa sampalan. <laughs> De, joke lang. Pero dito nga kay Chairman Netero, sa laban nila ni Meruem ay masasabi kong makunat ito. Pero tinatamaan siya. At dahil dito ay may nakita nga akong kahinaan ng depensa neto ni Meruem kung saan hinahayaan niya nga ang kalaban niyang matamaan siya. E paano kung si Uchiha Madara na ang makalaban niya? Ihiwain lang siya ng Susanoo neto dahil nga sobrang talim ng kapangyarihan o ng espada neto ng Susanoo at madami rin tong techniques si Uchiha Madara na malakas makapinsala. Di ba score ko 1-0 dahil nga panalo si Meruem sa una? So paano natin siya malalagyan o paano nga natin mai-scorean ang isa sa kanila? So dahil nga parehas silang may weakness na sobrang laki sa kanilang depensa, ay gagamitin natin yung mga sinabi natin nung part 1 doon sa ating nakaraang video kung sino ang mas malakas kay Meruem at Madara. So sino ba mas matalino sa kanila o sino pinakamalakas o mas mataas ang battle IQ? So yun nga, nung sinabi ko nga doon, etong si Uchiha Madara. Kaya si Uchiha Madara ang mananalo dito sa depensa. So Uchiha Madara ang pinakamalakas na kapangyarihan sa kanyang series. At dito naman kay Meruem ay hindi niya nga naabot ang pinakamalakas na kapangyarihan dito sa kanyang series, kung saan isa nga lang siyang part ng isang Dark Continent. Isa nga lang siyang naninirahan doon, kung saan marami pang naninirahan na mas malakas sa kanya. Anyway, dito nga kay Uchiha Madara, kahit naka-internal Mangekyo Sharingan lang daw to, at na meron nga siyang abilidad ng Edo Tensei kung saan hindi naubusan ng chakra at mabilis mag-regenerate, ay malakas na talaga ito, kung saan hindi na daw ito matatalo ni Meruem. Based on Google lang naman yan. Pero para sa akin ay tama itong si Google kung saan hindi talaga kaya ni Meruem itong si Uchiha Madara. Maaaring pwede siyang makipagsabayan dito.
Pero hindi niya ito matatalo. Yun ang aking palagay. Ikaw ba? Ano ba ang opinion mo? I-comment mo lang sa baba ng video na to. At bago tayo magtapos ay sagutin ko nga muna ang katanungan na si Meruem daw ay namatay lang daw dahil sa lason. Lason lang, yun nga. Sigurado ka bang napanood mo na ang Naruto? Siguraduhin mo lang dahil nga etong si Madara ay sigurado akong hindi tatablan ng lason o ganong kainang pag-atake. Sigurado akong hindi mamamatay to, lalo na naka-Edo Tensei at 6 path na siya. Overpower to ang karakter na to kaya wag mo mamaliitin. Pero kung palagay mo naman etong si Meruem ang mananalo sa laban ni Uchiha Madara ay wala na akong magagawa doon. Pero nire-respect ko ang iyong desisyon. Kaya hanggang dito na lang ang ating video. So maraming salamat sa panonood at shoutout pala muna sa kanila. Maraming salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel. So hanggang dito na lang ang ating video at maraming salamat sa pagsuporta. So mag-ingat kayo at magkita-kita ulit tayo sa next video. Thank you. Peace out.
For a nigga get violent. I got bad bitches and they coming wildin'. Ayy, I see them and I'm fucking smiling. 20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private. She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gonna fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bros. I don't give a fuck about your toes, your hoes, your manicure, pedicure toes. I'm coming on the block with the rocks, 20-inch.